Magandang Agham Pilipinas, iba't ibang exhibits at technical sessions tampok sa kauna-unahang ASTICon bilang parte ng selebrasyon ng ika-37 anibersaryo ng Department of Science and Technology Advanced Science and Technology Institute o DOST-ASTI.
Sa temang Together We Can, ibinida sa ASTICon o Advanced Science, Technology and Innovation Convention ang mga teknolohiyang ginagamitan ng Artificial Intelligence na makatutulong na iangat ang kamalayan patungkol sa Smart Cities. Isa sa mga naging resource speaker ay si Engineer Eugene Levitio ng Presidium.ph at ang kanilang produkto na tinatawag na Fluke, isang AI-powered electronic test tools.
Makakatulong po 'to sa mga maintenance at mas mapabilis nila yung kanilang trabaho. Kasi nowadays we are targeting renewable energy and of course one of the test instrument that can help sa ating mga kababayan.
Ayon pa kay Engineer Eugene, ang mga produktong ginagamitan ng AI ay maituturing na investment dahil sa mataas na kalidad nito. Samantala, ibinida rin ng DOST-ASTI ang iba't ibang teknolohiya na gawa mismo ng ahensya kagaya ng Asimov Hawks at Roamer, AI-powered robot na maaaring makatulong sa ating mga kapatid na magsasaka na agarang makita ang mga puno ng saging na may fusarium, isang uri ng fungi na kadalasang nakikita sa mga puno ng saging. Ganon rin ang ASTI Alam, isang proyekto sa ilalim ng Philippine Sky Artificial Intelligence Program, teknolohiya na gumagamit ng computer vision application.
So ASTI Alam is shortened for Automated Labeling Machine. So ang goal po is mag-develop po kami ng model repository para i-democratize or gawing available ang mga AI models na ide-develop namin para sa mga researchers, students, institution partners, and mga iba pang interesadong individual na gustong gumamit mga AI technologies. Ang dinedevelop namin na AI technology is mainly on computer vision or yung gumagamit ng mga litrato or mga video. Tapos, i-automate namin ang mga pag-identify ng mga key information na pwedeng makuha doon.
Isa rin ang UP Diliman sa katulong ng DOST-ASTI sa pagbuo ng kauna-unahang ASTICon sa bansa. At dito, nabuo ang konsepto ng technical sessions at exhibit patungkol sa artificial intelligence and smart cities.
And that's when it came about na in conferences abroad, there's exhibits outside and also there's technical talks inside. So sabi namin, why not do it together? Why don't we co-locate? And then we came up with a theme together. ASTI and Triple E came up with a theme. Malaki kasi yung Factor ng AI and smart cities doon. So, most of the technical sessions, may tatlong sessions tayo on AI and smart cities.
Layunin rin ng ASTIcon na mas maipakilala pa ang ating mga local research projects sa larangan ng artificial intelligence. Ayon pa kay Dr. Teresa, hindi dapat katakutan ng artificial intelligence dahil isa lamang itong kagamitan para mas pagaanin ang ating buhay.
Actually, kami sa UP, matagal na kaming gumagawa ng AI. So, it's really just algorithms. And siguro na-coin lang yung term na artificial intelligence. But ano naman siya, no? It's really how you use the algorithms to help you in everyday life. And ngayon naman, marami namang mga talks in the academe, in the industry, paano siya masa-standardize na hindi ethical siya and hindi maa-abuse.
At yan ang aking balitagham sa araw na ito. Muli ako po si Zyrene Bengwayan, delivering science for the people. One DOST for you.